Kumusta po? Ako ay taus-pusong bumabati sa inyo at maligayang pagdating dito sa Balanced Living Hub, isang espasyong nilikha para sa kabuuang kalusugan ng ating katawan, isip, damdamin, pakikitungo at pananampalataya. Dito sa ating munting komunidad, matutunghayan ninyo ang mga simpleng tips para sa pisikal na kalusugan, gawaing makakatulong sa mental at emotional na katatagan, paalala para mapanatili ang magandang ugnayan sa kapwa at higit sa lahat, inspirasyong magpapatibay sa ating espiritual na buhay. Dahil naniniwala kami na ang tunay na kagalingan ay hindi lamang panlabas, kundi pati panloob, na ang balanse sa bawat aspeto ng ating buhay ang susi sa masaya at makahulugang pamumuhay. Kaya tara na, like, follow at i-share ang ating page. Sama-sama tayong maglakbay tungo sa isang mas balanse, mas malusog at mas pinagpalang buhay. Welcome to Balanced Living Hub. Dito, ang buong ikaw ay mahalaga.